Sige, maghugot ka.
Meron po ako doon ng mga pampalinaw ng relasyon po.
Ah.
Oho.
Pa, yun po yun yung makapuno po, yung po puno po ng pagkukulang niya sa tao.
Ay, ah!
Ayun.
Yeah.
Woo! Ano ba?
Tsaka meron din po ako doon pampalimot po ng mga masasakit na alaala.
Ah!
Ayun.
Pa, yun naman po ma'am, yung pas.
Ano pa?
Kasi po pas, pastillas po yun.
Ah, pastillas.
Pasi.
Ay, grabe galing.
<laughs> Ano pa?
Ano pa, ano pa?
Ano pa?
Ay ma'am, eh, meron din tayong pampahaba ng relasyon naman.
Ano?
Yung espasol po kasi po siya mahaba.
Ano yon? Ah, ay, galing, no?
Ay, galing.
Bibili na si Mama.
Ay ma'am, eto pinakamalupit po, yung pong panutya po ang pinakamalupit.
Eto. Ah, panutsa.
Paano siya?
Yun po pampatamis naman po ng relasyon.
Bakit? Ah.
Kagandahan dun ma'am, kahit po yung bilog, hindi ko kaya paikot-ikotin po noon.
Ah, ah, ah.
Ah,
Oy! <laughs>
Galing, ah.
Ma'am, salamat po ha.
ah,
O, sige.
Apa.
Kung dagdagan ko ng tatlo, may isa kang libre?
sige.
Apa, meron pa pa.
Oh, yeah.
Ah, ayan, ayan, ayan.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Ayan, ayan. Napabili tuloy.
Galing ni Mama talaga.
Pabili tuloy.
Napabili.
Napabilis.
Grabe.
Tawilis.
Mm, tawilis,
Tawilis pa rin.
Galing
tawilis.
Pilihan mo ako ng ano.
magbenta na.
Whew.
Grabe.
Ang hirap kaya yung ano, ginawa niya.
Mm.
Ma'am, kumbaga nga ma'am.
Talent yan, talent.
Oh, talent yun eh.
Ma'am, ma'am, ay kailangan po maka...
Saan ang libre?
Ma'am, kailangan po makabenta eh. Alam niyo kung bakit? Eh, maligalig na po ang asawa, maligalig po ang biyenan.
Oh, pati biyanan?
Ay, ganon?
Pag, ma'am, kahit kulang po ang sulit, nakukurit pa.
Lang pala.
Oh, grabe, no?
Oo.
<laughs>
Ah.
Ay, sino gayong mahal mo? Ang biyanan o ang asawa?
Oh, ang
Ay, lagi po ma'am, mamahalin muna dyan yung biyenan.
Oh, tama siya.
Ayun, tama.
Ayun, oh, tama siya.
Tapos?
Oo.
Kasi po pag minahal mo po ang biyenan, mas mahal ka ng asawa mo.
Oh.
Ayun.
Ayun, oh.
Ate, pagsasandok ka pa.
Ah,
Aba,
Oh. Ah.
kaya,
Galing.
al- ang
Ah.
kaya,
una man pinapakasamahan po yung biyenan ay bago ang asawa.
Ah. Oo.
Tama ka, tama ka, tama ka.
Aba, kung pag hindi mo man pinakasamahan ng biyenan, aawayin ka pa ng aawayin.
Ay, sino gayong liligawan mo nung una?
Ay lagi ma'am, yung, yung asawa.
Asawa.
Apa.
Ay, sino pasasagutin mo?
Eh, yung biyenan ma'am.
Biyenan.
Kasi po ma'am, pag umayaw po
<laughs>
Galing ah.
ma'am ang biyenan, ay ayaw na rin po yung asawa.
Oo.
mm.
Aba.
Ah, galing ah.
Oh, ano?
Hmm.
Eh, na-video ka ah.
Na, magba-viral.
Bantayan mo ito ah. Vlogger yan eh.
Oo,
Yan
Ay, vlogger po sir.
anong, eh, anong
siya, bla- mga vlogger kami dito.
<laughs>
paniniwala mo sa tanan?
Apo?
Tanan, tanan.
Yun po ma'am, ang, yung tanan, yung
Oo.
Oh, oh.
Oo.
tinatanan, yun po paniniwala ko ma'am doon, ay ayaw po ng biyenan yun kaya tinatanan.
Oo.
Oo.
Pero ikaw, hindi ka hindi mo tinanan.
Ah, ganun.
Hindi ma'am.
Kasi,
Hindi, kasi
Kumbaga siya, siya po yung kusang pumunta po sa akin.
ah!
Ay.
umakyat ng bundok.
Hindi ma'am.
Inakyat ka.
<laughs> Ay, okay po.
Oh.
So, bayad na to.
Apa?
So, ito, nasaan ang libre? Ah, ito.
Ay ma'am.
Ay.
Oh, ma, isang libo daw lahat. <laughs>
<laughs>
Huwag naman ma'am.